Tinapon na. Tinambak na. Nandoon yung balde mo. Yun na. Sira na ba yan? Adi, wala na palang makina niyan. Kinalakal, kinalakal na.
Madaling masira talaga mga inverter. Pag luma na pala eh.
Kaya pala ano, tinanggal mo na yung
Pag masira talaga itong mga inverter na.
Sayang, maganda pa naman ang kaha niya, no?
Oo nga.
Pwede pa sa ano yan ah. Palitan ng ano ah. Ano ba nasira niya? Yung ano niya? Makina? Hanabishi pa naman yan.
Eh?
Oh, may mga laman pa. Mukhang talagang inano mo na lahat. Lilinisin na kay pag uwi sa probinsya, pag uwi sa Cotabato, kailangan wala nang ano. May ticket na kayo?
Meron na, matagal na.
Ah, oh. So,
Ako nga nung kwan, umuwi sila nakaraan.
oh.
Binilhan ako ng ticket.
Hindi ayaw umuwi.
Bakit?
Kasi nga dami kong ginagawa rito. Yung nakaraan pa noon. Yung saka si Arlene. Dalawa sana kami. Ngayon, andun pa yung ticket ko noon pa. Eh, nirebook nila. Ulit. Kaya dalawang ticket na lang kinuha ngayon. Kay Ashley, saka sa akin na lang. Kay saka sa kay Arlene.
Si Ashley, kasama ba?
Oo. Hindi. Hindi pwedeng
Yung dalawa ang maiwan dito.
Ah?
Yung dalawa.
Oo. Dalawang
Yung magkasunod. Si Bonso, yun ang kasama. Sana mag-aral si Ashley?
Doon na.
Doon na sa probinsya.
Hindi ba mahalaga ang bato? Wala ka.
Bakasyon-bakasyon na lang Maynila.
Oo, bakasyon na lang sa Manila. Siyempre, kailangan mo rin kumustahin yung mga bata.
Oo. Madali mo lang magbakasyon pag may pera eh.
Pera eh. Hindi maharap-harap dito. Sana ilalagay dito. Sa harapan. Hindi maharap-harap ng anak ko ah.
Bakit saan mo ilagay yan?
Sa harapan niya. Walang taba naman.
Sobrang mang laki niyan.
Hindi na mablabla to. Kahit wala pang hangin, matigas na.
Yun lang. Kaso, sobrang namang laki yan pag dito ilagay.
Ano to? Semento to. Semento, no?
Oo.
O Sahara.
Hindi yan Sahara. Ang Sahara, nakabalot sa lagayan talaga niya yung Sahara eh.
Pag Sahara, iba yung ano na.
Init.
Hindi makadandaan yung sasakyan eh. Nakaharang, nakausli yung motor ni Lester eh.
Saan?
Yan.